Good day, beautiful peoples. Ayan, welcome sa ating YouTube channel, Red Stories. Ayan guys, today ay makulimlim po ang ating panahon ngayon, pero ay 21 degrees. Guys, nakabili na ako ng talong natin at iba pang gulay. Magtatanim tayo mamaya. Ipapakita ko na lang sa inyo na magtanim tayo. Ayan guys, syempre magluluto rin tayo ng ating lunch para mamaya. Syempre bago ako mag-start guys, nagpapasalamat po ako sa aking mga new subscribers, sa aking silent viewers, sa aking family, sa aking mga kaibigan. Ayan, thank you, thank you very much po sa pagsuporta sa aking channel. Ayan guys, pakita ko sa inyo ang nabili ko kahapon na mga gulay. Ayan guys, let's go! Ayan guys, ito yung mga nabili nating gulay. Ayan, pasensya na kayo at maingay guys kasi nagpuputol sila ng puno ng cherry blossom kasi malalaki na. Ayan guys, meron ako dito. Ayan yung talong. Yung ating talong-talongers. Ayan. Yung ating talongers. Ayan, 5 piraso lang yan guys. 5 puno, pwede na yan. At saka meron akong broccoli, yung stick. Stick siya na broccoli. Ayan. Siyempre, bumili rin ako ng cherry tomato. Ayan, isang ano lang. Kasi meron na tayong kamatis. Wala lang akong cherry tomato. Ayan, tapos meron ako ditong basil. Ayan, ilalagay natin to sa paso. Yung ating basil. And then, meron akong celery na nabili. Ayan, gustong gusto ko yung celery guys, lalo na pag pinapapak. Ayan, 2 piraso. And then, ano ba ito? Parsley. Ayan. Ayan, pwede nating ilagay yan sa ating pasta, salad. Pwede yan guys. Oh, natumba na. Ayan guys, maya-maya magtatanim tayo. Ayan, pasensya na at maingay. Ayan guys. At syempre guys, nakabili na rin ako ng lupa. Ayan, na ilalagay natin, ihahalo natin sa ano, sa ating itatanim na gulay para sigurado tayong mataba yung lupa natin guys. Ayan, para sa mga gulay talaga yan guys. Ayan.
Ayan guys, bumili ako ng 3 sacks. Ayan. Pagkulang pa yan, kulat. <laughs> I'm sorry. Pagkulang pa yan, syempre, pwede pa tayong bumili. Kaya lang guys, ano, may natira kasi ako dito dating mga lupa, nakaano pa yun, ginamit ko. Ayan, sa ating unang tinanim, ano. Ayan, meron naman akong mga seeds dito ng ano, talong. Kaya lang, pag seeds kasi, sayang naman yung panahon, no guys. Bumili ka na lang ng yung buhay na, no? Yung ano mo na lang, itatanim. <clears throat> Tapos guys, nagtanong din ako ng, ano bang tawag nun? Nagtanong din ako ng okra. Hindi pa panahon ng okra guys. Kaya yan, ito lang muna yung nabili natin, no? Ayan guys, tara na, let's go. Ayan guys, nakapaghukay na ako. Magtanim na tayo guys. Inabot tayo ng tanghali. Ayan, nalagyan ko na rin ng lupa guys. Ang ingay kasi dito guys, kaya ano, hinihintay kong tumigil. Pero hindi talaga eh. Hindi yan titigil dahil pinuputol nga nila yung cherry blossom. Ayan guys, mag-start na tayo.
Ganito kasi yan.
Ang dami pa namang hachi.
Sa dinner namin noong birthday ng papa ko ay tumawag si Sir Leo sa akin at may tinatanong. Masabi ko na pupunta kami sa isang beach resort ay nagtanong siya kung pwedeng sumama.
Unahin ko muna tong broccoli.
Client ko siya at baka mawala siya kapag tumanggi ako kaya sinama ko.
Ang laki ng hachi ah.
Pero originally, puro babae talaga kami kasama na ang boss ko. Hindi ko nga wena. Ano bang ibig sabihin?
Ayan guys, natanim ko na yung parsley at saka yung basil. Tapos doon ay yung ano, yung celery at saka yung ating broccoli, yung ating tomato. Yung ating mini tomato. Ayan, mamaya na yung talong. Ayan, nandyan pa. Ang dami kasing hachi, guys. Ayan, ano, bee. Ang lalaki pa naman. Ayan, madali na lang yan, guys. Siyempre, magluluto muna tayo ng linagang pata, guys. Ito na, guys, yung ating pansahog sa ating linagang pata. Ayan. Meron tayong onion leeks, may onion. Meron tayong cabbage, yung ating repolyo. Itong ating spinach. Ayan, wala naman tayong pechay. At saka yung kamote, guys, ang ilalagay natin. Ayan, napakuluan ko na ng isang beses yung pata. Guys, pakita ko sa inyo. Ayan, ito na yung ating pata, guys. Hindi na ako nakapagluto sa labas dahil ang daming bee. Naglabasan yung bee. <laughs> Kasi naglinis nga sila ng nagputol ng cherry blossom yung puno. Kaya yan, naglabasan. Ayan guys, nagpakulo na rin ako ng tubig dito. Ilalagay ko na yung ating pata. Ayan, ilagay na natin ang ating pata. Wait lang guys, ewan ko kung madilim ba. Ayan. Pinakuluan ko muna yan ng isang beses. Para mawala yung ano niya. Ayan. Medyo madilim ba? Ayan, lagay ko na rin yung sibuyas. At yung ating leeks. Maglalagay na rin ako ng paminta, guys. Ayan. At salt. Konti lang salt. Mamaya na natin lagyan ng dagdagan. Kung kulang. Ayan, haluin lang natin. Anong oras na guys? 11:30 na. Pero ito ay malambot naman na. Takpan ko lang guys. Pakuluin natin ng 30 minutes. Tsaka natin ilalagay yung kamote. Ayan guys, check natin. Okay, malambot na iyan. Ilagay na natin tong ating kamote guys para lumambot na rin. Tsaka natin mamaya isusunod yung gulay. Ayan. Madaming gulay ang linagay ko guys kasi gustong gusto ko yung gulay. Ayan, ayan, ayan. Magugutom na tayo.
Ayan, hintayin lang natin lumambot yung ano, yung ating kamote. Ayan guys, check natin kung malambot na ang kamote. Ayan, medyo okay-okay na ang kamote guys. Ayan, ilalagay ko tong ating ano, cabbage. Ang ating arepolyo. Masarap pag maraming arepolyo. Ayan. Natikman ko na yan kanina guys. Okay naman yung ano, lasa. Ayan, sarap. Tapos ilalagay ko na rin tong aking spinach. Oh, di ba? Linagang gulay. <laughs> Ayan. Ako rin naman ang kakain yan guys. Sobrang dami. Di ba? Isang kaldero. Ganyan. Ayan, takpan ko lang guys hanggang sa bumaba. Ayan guys, check natin. Ayan, mausok na naman. Wow. Ayan, okay na yan guys. Ayoko naman sobrang lambot ng ano, ng gulay. Sakto lang. Sarap niya, ng bango. Ayan guys. Tikman ko lang yung sabaw kung okay pa. Kasi linagyan natin gulay. Kanina okay. Okay lang. Ang sarap, grabe. Oh, ayan na guys. Oh. Ayan na guys, ang ating linagang pata. Ayan. Ayan, kainan na guys. Nagugutom na rin ako. Ayan ang aking linagang pata. Let's eat. Ayan na guys. Ayan, linagay ko na sa aking lalagyan. Pupunta na tayo sa kubo guys. Maghahanda lang ako ng kanin. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay kubo. Kakain na tayo. Ayan ang ating ano. May sausawan ako. At syempre may gohan. May kanin. Ayan lang ang aking ulam guys. At si Baby Reyna ay busy doon. Kumain na kasi siya guys. Kasi pinauna ko na siya dahil anong oras na. Magwa-1 na po. Ayan, let's eat guys. Ayan, kain na.
Guys, ayan, tapos na tayong kumain. Ayan, may natira pa rin ako guys. Kasi ang dami naman nun. Ayan. Hindi ko na nakain yung aking banana guys. Kalahati na lang yan. Oh. Kaninang almusal kinain ko yung kalahati. Laki kasi. Ayan guys, may natira pa. At syempre napakasarap. Ayan, mamaya ko na ipagpapatuloy yung pagtatanim ko. Siguro pagkatapos na dun ko na uli mabibidyohan guys. Dahil maingay na naman. Ayan guys, natapos ko na yung pagtatanim guys. Ayan, ipapakita ko sa inyo habang hindi pa gaanong maingay ang ating nagpuputol ng mga ano doon, cherry blossom. Ayan guys, yung ating broccoli. Ayan, yung broccoli stick lang po yan. Tapos ito yung ating mini tomato. Ayan, naitanim na natin at yung ating celery. Ayan. Ayan guys, dito naman yung talong. Ayan yung talong natin. Ayan, naitanim na natin at nadiligan ko na rin yan guys. Dahil bukas uulan din daw. Ayan. Dito at saka yung doon sa ano, pinaghiwa-hiwalay ko. Pag may okra na guys, dito natin yan itatanim. Ay, dito sa gilid. Ayan yung isang talong. Ayan yung basil ko at saka parsley andoon. Nasa paso guys. Ayan yung ating kamatis. Linagyan ko rin ng lupa. Siyempre yung onion natin. Ayan. Buhay na buhay. Huwag lang tusukin ng nanunusok. Kasi pag tinusok yan, lanta siya. Ayan guys, medyo uminit. Pero bukas maulan po ang nakalagay sa ano natin. Sa weather. Ayan. Kaya talagang tinanim ko na agad. Para hindi tayo maanuhan ng ulan bukas. Ayan guys. Ayan, umingay na. Ayan, syempre, maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan guys, thank you, thank you very much. At thank you for watching guys.